Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. At dahil sa L D R kayong dalawa at palagi na lang kayong nag-aaway at nagbabangayan sa mga walang kwentang bagay. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras at hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit sa tahimik na lugar at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit na anumang ritual. Umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa iyo hanggat hindi kayo nagkaayos na dalawa ng partner mo. At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo pa rin gawin ito, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa at gustong-gusto mo na ikaw palagi ang pakakaisipin niya, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.